Alice, si Wesley Guo is your brother. Am I correct?
Opo.
Ngayon, there is an information na magkasama sila ni Huang Zhiyang ngayon somewhere, kung nasa Hong Kong or sa Singapore ba? Are you comfortable with that information? Na magkasama silang dalawa?
Sen, honestly, wala po akong idea po. Hindi ko po alam po magkasama po sila.
And I am not asking about the idea. Okay, being your brother, itong si Wesley Guo, komportable ka na magkasama sila ni Huang Zhiyang doon sa ibang bansa?
I assume po hindi po sila magkasama. Hindi po ako comfortable po.
Granting kasama, magkasama sila. Komportable ka, hindi? Hindi. May we know the reason why? We are helping you here.
Opo, sorry po, I refuse to answer po.
Hindi ka komportable.
Hindi po ako comfortable po na sabihin po. Pero hindi po ako comfortable po na magkasama po.
Magkasama sila. Okay. Thank you. Next question, Alice. Kung hindi ka naaresto sa Indonesia, anong next plan mo dapat? Halimbawa, hindi ka pinakialaman ng Indonesian authorities. Anong next plan mo? What's your next move? Supposed to be your next move.
Actually, honestly po, Sen, nag-uusap po kami na uwi na po ako dito sa Pilipinas.
Uwi sa Pilipinas.
Haharapin ko po at magpapaliwanag po ako.
Wala kang plano na umuwing China?
Ang plano ko po ay bumalik po dito sa Pilipinas po. Dito po ako uuwi.
How about China? Were you not entertaining the thought of going to China?
Wala po. China, wala po.
At saka Senator De La Rosa, if I may, sinabi mo, Guo Huaping, balak mo sana, gusto niyo sana bumalik dito at magpaliwanag.
So from Indonesia,
I highly encourage you to do that during this hearing. Magpaliwanag hanggat kaya mo. I think you know what I mean. Senator De La Rosa.
yeah, Madam Chair, I am just, I'm just asking this question because I was entertaining some conspiracy theorists putting forward the theory na itong si Alice Guo ay posibleng isang sleeper cell agent ng China na pinadala dito sa ating bansa.
Well, yun nga kaya ko tinanong kung gusto niyang next move niya from Indonesia is going home to China kasi the safest place for a sleeper cell agent is to go back home. Yung home base niya. Safe na safe siya doon sa China kung if indeed she is a state agent of China. Kaya nga tinatanong ko, so wala kang balak pumunta ng China?
Wala po, before po nangyari po yung sa Indonesia po, nag-uusap na po kami nag-uusap po na consider ko po talaga na ang next move ko po ay babalik po ako dito sa Pilipinas at magpaliwanag.
At saka sigurado ako, hindi.
Senator De La Rosa, bago kayo magpatuloy, acknowledge ko lang yung pagdating ni Senator Bong Revilla na kasamang magtatanong sa susunod na hearing.
Yeah. Thank you, thank you.
Senator De La Rosa.
Kaya siguro ayaw mong pumuntang China dahil involved ka ng POGO. Siguradong katay ka sa gobyerno ng China pag umuwi ka doon. Dahil galit na galit ang gobyerno ng China against POGO. Am I correct?
Sen, hindi po ako involved po sa POGO. At in fact, yung tatay ko po nasa China po ngayon. Kung kami po, opo, kung kami po ay involved po, sana po, hindi naman po ano eh, hindi naman, tama naman po kayo na galit po ang Chinese government po sa POGO.
Whether you like it or not. Okay. Whether you like it or not,
And I think, opo,
galit nga, galit nga. Kaya kung pupunta ka ng China, talagang katay ka doon dahil galit na galit ang Chinese government sa POGO.
Hindi po yan ang reason kung bakit di po ako pupunta ng China. Ang reason ko po, babalik po ako dito sa Pilipinas at magpapaliwanag ako dito at haharapin ko po kung ano man po yung mga aligasyon po.
Correct. But you cannot remove the fact that ikaw ay involved sa POGO. Whether you deny it or not, kaming lahat dito naniniwala talaga na involved ka sa POGO. Kung mag-insist ka, you can tell it to the Marines, not to the policeman. Okay. Next question. <clears throat> Merong sinabi si former, ay si General, wala pa ako dito kaya, General Villanueva, retired General Villanueva, na meron daw isang former chief PNP receiving a monthly payroll from you. Pwede bang malaman kung sino itong former chief PNP? I am concerned because I am a former chief PNP. Baka mamaya merong lalabas na script dyan na si Bato ay tumatanggap ng pera galing sa'yo.
Wala pong ganun pong nangyayari.
Sigurado ka?
Sigurado po ako. Wala pong ganun nangyayari.
Kilala mo ba ako?
Nakita ko po kayo in person nung andito na po sa Senate po.
Before that, nag-meet ba tayo in person?
Never po.
Sigurado ka? Kahit selfie, selfie.
Sigurado po.
May selfie ka sa akin?
Selfie, I think wala po.
Kahit nag-cruise mo lang tayo sa isang mall, nakita mo ako. Hindi mo ako nakita sa isang mall?
Hindi po.
Sigurado ka?
Sigurado po ako.
Ay, siniguro ko lang dahil baka mamaya may lalabas na script dyan na ako yung former chief PNP na tumatanggap sa iyo ng pera. Klaruhin ko lang ito. So, General Gonzales, pwede malaman from you kung sino yung former chief PNP na sinasabi niyo na tumatanggap ng monthly payroll from Alice Guo.
Villanueva.
Your Honor, I don't have any confirmation, but I'm sure you're not the one. I think so.
Thank you. Thank you if <laughs> I'm not the one. Yun lang, siniguro ko lang. Thank you, General Villanueva. Thank you for that information. Alice Guo, marami akong question, pero Madam Chair, pero baka, ha? That's all for me for now, Madam Chair. Salamat. Thank you. Next, next one na.
Salamat.
Next. Next.
Salamat kaayo, Senator De La Rosa.
Thank you.
Particular, meron po bang lumabas na balita mula sa intelligence community na may high BI official ay tumanggap ng 200 million pesos mula kay Guo Huaping? Ganong ka panipaniwala ang ganitong impormasyon?
Madam Chair, dun sa amount po na 200 million, na nakakuha po tayo ng intelligence information with regard to the amount. Pero po, with regard to dun sa tumanggap po ng that amount na isang BI personnel or associated sa BI, wala pa ho, pero we're still validating. We're part of the investigation, Madam Chair.
Kailan nyo na po mava-validate? Kasi nabanggit ko na po ito sa previous hearing at sinabi na rin po ng BI noon na iniimbestigan nyo na noon.
As the soonest, Madam Chair, but
When is the soonest, sir?
if we have a validated information, Madam Chair, we will submit.
Within several days?
Pwede, yes, ma'am. Yes, ma'am, Madam Chair.
How many days po? 3 days?
I'm sorry, Madam Chair, but I cannot commit.
1 week?
I can only commit if there's a validated information, Madam Chair.
Of course, I understand that. So within a few days.
We will try, Madam Chairperson.
You'll try your best. Itanong ko rin, before Senator Joel, itanong ko rin itong parehong tanong kay General Villanueva. Kapani-paniwala ba yung ganyang impormasyon na mayroon daw mataas na BI official na tumanggap ng 200 million para patakasin si Guo Huaping?
Good morning, Madam Chair. Actually, ma'am, we haven't confirmed yet kung talagang may mga usap-usapan po within the intelligence community. Pero <clears throat> wala pa pong confirmation, ma'am, kung may mga witnesses na mayroon talagang nabigyan.
Yes.
But <clears throat> yun ang usap-usapan ngayon. That they're still validating it, ma'am.
Ano pa po yung usap-usapan bukod sa general detail na yon na 200M to a high BI official? Meron pa bang ibang mga di umanong sinuhulan? Meron pa bang additional amounts na pinag-uusapan?
May pinag-usapan na yung sa border immigration. Hindi ko lang alam, ma'am, yung exact amount, including PNP officials. Pero hindi ko pa rin ma-confirm yun, ma'am, kung kasi I'm outside of the loop lately, ma'am, because we're busy right now helping the law enforcement agencies running after the illegal POGOs in the countryside or in the provinces.
Alin pong PNP units ang binabanggit sa usap-usapan?
Hindi PNP unit, ma'am, eh, but personalities.
PNP personality, sino-sino po?
I think it was mentioned the former chief PNP.
Which one?
I don't know, ma'am, but former chief PNP daw.
Wow. All right. Salamat, General Villanueva. Sino pong resource person ng PNP dito? Yes, sir. General Takaka. So we've heard a few of the agencies so far saying nagkokondukta po sila ng internal investigation sa kanila ring mga hanay. Narinig nyo or sa sariling Intel Directorate at units ng PNP, meron din po bang ganitong mga impormasyon, ganitong mga hundreds of millions of pesos in di umano mga bribe amount sa mga matataas na opisyal sa BI at ngayon nababanggit pati isang dating PNP chief pa? Sa inyo pong investigasyon, ano pong lumalabas, General?
Good afternoon, Madam Chair. For the part po ng PNP, so far po wala po kaming report with regards po kung may mga nasuhulan na PNP personnel. But despite of that po ay yung aming pong intelligence community ay tuloy-tuloy po ang kanilang pag-coordinate sa ibang agencies para malaman kung may mga PNP personnel na involved, then we will file the necessary case po kung may mga evidence po kaming makukuha, Your Honor.